Yun! Lakas nito, pre! Alright! Wee! Good size, baby. You go. Why like this? <laughs> Uy!
Ay, laki oh. Laki, laki yun.
Ang tanga-tanga mo! Hey, what's up, happy people? Welcome back to Fishing Adventures with Jettro TV. Okay guys, so balik inland sea naman po tayo at andito pa rin tayo ulit sa Shark's Fin. So syempre kasama pa rin natin yung magkapatid. Okay, si Kuya Edgar at saka si Idol Ricky. So kasama din pa natin yung mga tropa natin ng mga taga Corniche Boys. At saka syempre si Idol Alvin. Ayan, kasama natin yung mga tropa natin. Ayan. <laughs> Absent kami ngayon guys. Absent kami ngayon guys sa may Corniche. Okay? So go, go, go. <laughs> So shout out pala sa kay Idol Chito at saka sa kanyang misis. Nagpa-shout out si Idol Ricky. Na biglaan naman kasi yung pagyaya ni Kuya Edgar. Kasi na cancel yung sundo niya sa airport eh. Gagabi na daw nagpasabi yung opisina nila. So hindi na kayo na yaya yun. So andun na sila. Ang dami na dun, no? Ang dami nang nakalusong. Andun na sila ni Kuya Edgar tsaka si Idol Ricky. Tapos yung mga ibang lahi ng mga tropa natin. So maya-maya sunod tayo dun. Kasi nga may nakababad tayo dito. Ayan, nag-bait and wait tayo dito. Pero maya-maya sunod tayo. Casting lang tayo sandali dito. Tapos sunod na tayo. Okay? So ang ganda ng umaga guys. Okay. Casting muna tayo. Gamit tayo ng banana. Okay. So dito naman tayo mag-umpisa. Layo pa ng kantin. High tide kasi. <clears throat> Okay. So palitan po tayo guys ng jig. Gamit natin is 30 grams. Ay pre, daming banak pre oh. Ang dami sa gitna pre oh. Tingnan mo sa gitna oh. Daming kulo.
Okay. One down. Landed queenfish ang tropa. Alright. Namumuti na guys yung queenfish. Alright. Lakad tayo. Lakad tayo, lakad. So magto 3 hours, magto 2 hours na tayo dito guys. Kahit isang strike wala pa. Oh my goodness. Ay guys, grabe. Ayan na. Nakalima na si Ricky oh. Si Kuya zero. Ako zero din. <laughs> Buti si Kuya nakadalawang strike. Ako kahit isang strike wala. Okay, hagis na tayo guys. Ha. Yun, may strike na. Eh, hindi pa kinagat. Ayun. Yun. Putang ina. Yun. Fish on tayo guys. Fish on na rin tayo sa wakas guys. Okay, fish on. Ay, Michael Jordan. Uy. Uy, iba to kuya. Ano to man? Ha? Ba't parang may pula sa ulo? Ano to man? <laughs> Oh! Alright! Ay, yung jig ko pala yung <laughs> pula sa ulo niya. <laughs> Ayop. Huwag ka masyadong tumalon, baka makawala ka pa, hayop na yan. Ay, grabe si Michael Jordan, no? Michael Jordan! Ha? Oo. Oh? Good size, kuya. Ay, hindi siya makakawala.
Parehas ng laki yan.
Wow! Ay, salamat. Michael Jordan! Come to Papa.
Okay. So nakaisa na rin tayo guys sa wakas.
Ba, malaki.
Kaya nga, oh, good size oh.
Good size, oh. Laki. Malaki siya.
Ay.
Mas malaki kay Ricky na huli sa lahat.
Ho. Witty wee! <laughs> One down.
Ito,
Ah!
paano mo tinutusok sa'yo? Ano ito? Eh, ginahana sa lupa. Babaon mo lang, gaganon-ganon mo, gagawin mo, tsaka babaon. Gagawin mo? Oo. Ay, hindi mo maibaon. Pareho na tayo eh. Ayun, nakabaon, no.
Ah!
Gagawin mo lang ganito, tapos baon ulit. Ganun siya. Kaya, bili ka ng medyo malambot. Bumalik ako.
Okay.
Sa amin, no, pagka dito ka pag nakahuli ka, kasi kanina, ano, kanina, naka, ano, oh, ay parang kay Jetro yung gano'n, no. Babuwal. Pag nakahuli ka, dito mo yan sa amin. Mahirap pagka hawak-hawak mo yung rod mo, nagtatanggal ka.
Uy, grabe, lunok na lunok niyo.
Ano balita dyan?
Ha? Ito, kahit papaano nakaisa na na rin. Lunok na lunok ng animalya.
Sige, eh, strike dyan eh.
Oh. Ah. Anak ng... Hi!
O, kinagat ng lapis yung ano ah, yung bagong jig.
Kaya nga. Oo.
Nilak mo na Ricky yun? Oo, nakalak yan. Dinala mo susi.
Okay. Ay, salamat.
Kinagat yung ano oh. Kitang-kitang kita lalim yan.
Alright. Wee! Good size, baby. Baby, good size.
Gagalit si Rep ka pag napanood ka.
Ha?
Ay, Jetro, why?
Why? Why you didn't tell me? You tell me you will not go. After, you go. Why like this? <laughs> Uy!
Ay, laki oh. Naku, ay, laki yun. Ang laki pa naman oh. Oo, laki.
Ang tanga-tanga mo, Jetro! <laughs>
Kita-kita eh, luwala ka.
Ipasok ko na lang, di po.
Parang yata nakatusok na eh.
Ipasok ko na lang, nagpiglas pa. <laughs>
Ganyan din nangyari sa akin kanina eh, nakawala.
Ay, ang tanga-tanga mo. Ulit, ulit. Ano ba yan? Heartbreak! Ano? Eh! Okay. Fish on lang lahat. Okay. Pag maangat yan ni Kuya, yun, landed na. Ako na lang yung wala pa.
Ay grabe guys. Ang dami na nilang nakuha. Diyos ko. Si Jetron lang yung mahinang nilalang. Eh. May king daw kanina dito si Alvin eh, be. Asan yung king? Asan yung king?
Yan, sa isang tuhugan. Dalawang tuhugan, nasa ilalim.
Ha?
Dalawang tuhugan yan. Baka doon ako umihi.
Asan yung king?
Yan, sa isang tuhugan, dalawang tuhugan yan.
Ah, okay.
Nakaseparate sa kanya.
Ay, grabe. Ang daming isda no. Wow.
Sa marami, nakaseparate.
Ah, nakaseparate. Andun pa sa ilalim oh. Ay, sus ah. Oh. Ang ganda ng king ni paring Alvin oh.
Kilo din yan, mahigit.
Ha?
Isang kilo din.
Ay, panalo na oh. Wee! Grabe, champion. Yun, strike. Yun. Lakas nito, pre. Hey! Ay, andyan pala siya. <laughs> Andyan ka. Akala ko na nawala. Oh. Hindi lumulundag ah. Lakas ng ano? Lakas ng hatak eh. Alright, pangalawa natin guys. Wee! Ha? Palhook sa akin. Kaya okay guys, so time check pa natin sa 12:30 na ng hapon. Okay, so mga naka ilang hours na tayo, mga from 5, from 6, 12, almost 7 hours na tayo guys.
So yun, yung una nating kuha kanina, yung pinakauna nating isda na nakuha. Itutuhog ko na lang sa may tuhugan namin, nabitawan ko pa. Oh my God. <laughs> Tapos yung pangalawa, ganun din, yung hinahatak na malapit na sana sa ano, na-unhook pa. So parang nakakawalang ano na kanina. Pero yung mga iba, si Kuya Edgar, lalo na si Idol Ricky, nakarami ulit. Non-stop. Sila, pati sila ni Alvin, pati yung tropa, nakarami din. So nung lumipat na ako dito malapit sa Pangpang, dito tayo nakadali guys ng <laughs> dalawang lapis. Ay, salamat naman. <laughs> So maya-maya guys, ligpit na po tayo. Kasi nga mag-attend pa tayo ng year-end party para sa PXAQ. Okay, so may mga award po tayo doon. So kailangan nating mag-attend. Alright. Kita kits. Alright guys! Woo!
Marami ng huling lapis na naman.
Dalawa lang akin to, brother. Ito nga ang dalawa ko, brother. Ibigay ko lang sa'yo eh. Hindi ko na to. Oh, para to sa tropa natin guys. Sa kay Idol Albert.
Okay, salamat.
Oh, dagdag natin sa kanya to guys.
Okay.
Saan to sa'yo? Ito no?
Ah.
Oy, ayan oh. Yan.
Yan.
Ay, ang daming huli ni Idol oh.
Ayan oh. Ayan oh.
<laughs> Bawing-bawi.
Oh my goodness.
<laughs> Yung sa magkapatid na to, pamimigay din to nila eh.
Ayun oh. Oh, ipamigay ko rin nga yung kwan.
Oh. Sarap sana kung mga king sana ganito karaming king. Naku po.
Oo.
Champion na.
Walang iba eh. Ano?
Oo.
Hindi naman sa pwesto niya eh.
Okay guys, so grabe. Naka 19 na piraso yung magkapatid. Ang kay kuya, tatlo lang daw. So ang kay Ricky, 16. Grabe naman si Ricky talagang suki ng lapis dito guys sa Inland Sea. <laughs> Okay. So buti ako naka dalawang piraso. At least hindi tayo zero. So paano kasi guys, yung pinakauna nating huli, itutuhog ko na lang dito, nakawala pa sa kamay ko. Doon na nag-umpisa. Naku po. <laughs> Hanggang dito lang po yung video natin para sa araw na to. So at least guys, nag-enjoy naman tayo. So siyempre kasama natin siyempre si Kuya Edgar, Idol Ricky, yun si Kuya Edgar. Tapos siyempre si Idol Albert, the Cornish Boys. Ayan, siyempre si Idol Alvin din. So guys, maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa channel natin. So I hope na magkita-kita ulit tayo sa ating susunod na mga fishing adventures dito sa Qatar. So don't forget guys, just spread love and always be happy and enjoy fishing. Alright.